Halos lahat na siguro tayo ay nakapanalangin na sa Diyos na tayo ay pagpalain. At kadalasan din, meron na tayong idea kung ano yung pagpapalang gusto natin. Kaya kapag tayo ay humihiling, gusto natin na ibigay sa atin ayon sa ating kahilingan, kaparaanan at kapanahunan. Kapag ka hindi dumating ayon dyan, kahit pagpapala pa din ang binigay, madalas di natin nahahalata o nakikilala yung pagpapala. Kasi ang pagpapala ay madami din namang iba't ibang anyo. Ang ibang anyo ay madaling masabing pagpapala. Ang iba naman, pagpapalang hindi masyadong halata. Hindi makilala dahil dumating sa paraang hindi inaakalang pagpapala na pala. May pagpapalang pamilyar sa ating lahat. Ito yung madalas nating kilala bilang pagpapala. Pera, bagong gamit, kagalingan sa sakit, at iba pang kaparehas ng mga ito. Mga biyaya ito na madalas dumarating sa atin. Ang isang anyo pa ng pagpapala ay yung kadalasang hindi natin namumukhaan bilang pagpapala. Parang mga regalo na maganda yung laman pero ang sama ng pagkakapackage. Ang mga ito ay dumarating sa paraan na madalas ay inaayawan natin. Sakit, problema, hamon sa buhay, at iba pang tila negatibong karanasan na dumarating sa ating buhay. Ang mga ito ay negatibo sa unang tingin, subalit kapag tama ang tugon natin sa mga ito, magdudulot ito ng pagbabago ng ating pag-uugali, pananaw at attitude na siya namang nagpapaganda sa takbo ng buhay. Ang isang mag-asawa ay pwedeng magkaroon ng mga bagong gamit sa bahay. Pagpapala yan. Pero alam natin na bukod sa material at pinansyal na pagpapala, kailangan din ng pagpapahalaga at pagmamahal sa isa't isa. Madalas, ang mga problema ang humuhubog sa ating karakter at nagtuturo sa atin ng mga aral kagaya ng pagkaunawa ng kahalagahan ng ibang tao sa ating buhay, kapakumbabaan sa harapan ng Diyos. Ang sabi ng Bible, alam natin na ang pagtitiis ay nagpapabuti sa ating pagkatao. At kung mabuti ang ating pagkatao, may pag-asa tayo na makakabahagi tayo sa kadakilaan ng Diyos. May pagpapalang dumarating na talagang maliwanag sa tingin na ito ay pagpapala. At meron din namang pagpapalang may kinalaman sa paghubog ng ating pagkatao. Yun bang dinedevelop ng Diyos sa buhay natin sa pamamagitan ng mga challenging na karanasan? Yung kapag napagtagumpayan mo, makikita mo na hindi man naging maganda sa una, susi pala sa paglago at pagbabago mo. Marami ka bang problema? Kung magpapasakop ka sa Diyos, ang mga problemang iyan ay gagamitin niya upang hubugin ang iyong pagkatao. At doon mo marirealize, pagpapala din pala ang mga ito. Kaya, asa ka pa.